Guys, maayong udto. Na, maniudto na pud ta. <laughs> Kakauwi ko lang guys, nagluto kaagad ako guys. Kaya baka dumating yung aking mga boarders, walang makakain. Galing ako ng meeting namin sa, sa aming samahan ng mga kababaihan. Busy-busy ang lola mo kanina guys. Kaya ito ngayon, ngaon na pud ta. So ano, atay balon-balonan, nilagyan ko ng upo at saka sotanghon. Then yung gulay ko pa kagabi, meron pa, madami pang isda. Tsaka, saging ulit. Ako guys, magkapalitan na kami ng mukha sa saging. Puro na ako saging. Anong gagawin ko guys? Kaya mahilig talaga ako sa saging. Kaya lahi kami unggoy guys ba? <laughs> May to. Ano inaantay nyo guys? Let's eat na! Hab-hab na tayo guys! Na guys oh, unang subo sa inyo guys. Kanin muna. Huli ang ulam. <laughs> Apa ko eh. Pritong G G guys. Hmm. Nahuli ko kanina sa kalsada. Hmm. Mga ano ta kay murog na kunti yan. Yung una mga tuko, tuko, tuko. <laughs> Hindi Alex eh. Nga na guys, nga ta. Uy, tubig! Nakitin. Nagbibideo ako eh. Okay guys, tumakbo ako kasi yung tubig sa gripo guys, nagbugak-bugak na. Di napatay nila. Diyos mio. Guys, to. Hmm. Balon-balonan. Sugo na mag kutsara guys eh. Dugay ko mabusog. Hmm. Lagyan ko ng sotanghon saka upo. Hindi pa nilang saring-saring eh. Lapil kag hungit ron. Gutom ba ako?
Okay. Okay guys. Okay, swak wak. Daghang salamat kay guys sa mga panood nyo sa video ko araw-araw guys. Pag-like nyo. Followers at viewers ko dyan. Salamat ng marami po. Para hindi kayo magsasawang panoorin ang mga videos ko. Up. Daghang salamat guys. Maayong udto. Salamat po. Bye-bye.